Hi guys, so first workout nga natin para sa legs natin is mag-squats nga tayo. And may nagsabi nga sa atin dyan sa comment section or sa messages yata na para daw ma-focus yung squats natin sa quads, eh maglalagay tayo ng patungan. So tatapakan nga natin to gamit yung heel natin. Tapos tsaka natin gagawin yung squat para mas focus sa legs or sa quads natin. And syempre, susubukan natin yan ngayon. Let's go! Ito din yung dahilan kung bakit lumalaki yung shoulder natin. <laughs> Dahil yung squat natin, tinataas ng shoulder natin din. Okay, let's go! Oh. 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 Masulit nga guys, no? Kahit na napakanipis lang nito, talagang ramdam na ramdam natin siya sa quads natin. So, maganda. Maganda itong bago na-discover natin na workout na to. Salamat doon sa nag-comment tsaka doon sa nag-message. Kaya subukan nyo na rin yan guys kung gusto nyo ma-improve yung quads nyo. Let's go!